Gastador pa more! Hi guys! Welcome back to my channel! Ito nga pala yung nabili namin kanina. Dahil kailangan-kailangan ko to, kaya bumili ako. Kahit wala akong masyadong budget. Kailangan ko talaga bumili nito dahil walang-wala na talaga ako dyan. Pero kung may dala lang ako dati, kasi nung papunta ako dito sa Lebanon, wala talaga akong kadala-dala. Hand carry lang yung dala ko. Kaya kailangan ko munang mamili kahit gumastos ako. Kasi kailangan, kailangan. Yung mga binibili ko naman, yung mga kailangan ko lang talaga. So, ito na guys, ipapakita ko kung ano yung binibili ko. Hindi lang tong ang pinakauna, kundi di ko alam kung pang ilan na tong bili ko. Ito nga pala ito. Pumili ito kong yung jogging pants na to. Kailangan ko to pang araw-araw kasi lagi kaming lumalabas ng amo ko dahil nagsiswimming siya. So, ito, una, one. Sunod naman, ito naman. Yung binili ko. So, tcharam. Mm. And then, hindi lang yan, ito pa. Di ba maganda siya? Maganda yung quality ng tela niya. Napakaganda. Mm. Ito sa back. Dahil winter na ngayon, kailangan kong bumili ng pang-winter. Saka, ito. Ito naman tong pajama na to. May partner to siya. Alam niyo ba kung anong partner nito? Ito yung partner niya. Di ba napakaganda talaga niya? Ang ganda niya. May hood siya, may hood. So, tcharam! Maganda to siya, maganda. See? Mamaya subukan ko yung isa. Isusukat ko. Tapos, ito naman, bumili akong jacket. See? Talagang winter na winter na talaga. Hmm. Tayo ng slipper. Ang ganda, di ba? Kailangan natin bumili nito para naman pang winter. Siyempre, bumili din ako ng wallet for welcoming of year twenty twenty-six dahil December na next month. Ay, konting araw na lang, magde-December na. So, kailangan ko to para gawin kong savings bank. Dito ko ilalagay. Kailangan lahat ng perang maipasok ko dito, hindi ko pwedeng gagastusin kung pwedeng dagdagan ko. Ito ang magiging, ano ko, ang tawag dito, manifestation ko. Hanggat uuwi ako ng Pinas. Di ba ang daming laman nito? Ang daming pwedeng mailaman. Hmm. May handle pa siya. And then, bumili din ako nito.
Itong bag na to, binili ko rin. Napakaganda niya. Wala to sa ano ko, pero alam ko, kailanganin ko rin to pag nag lumalabas ako. Kailangan ko ng bag, syempre. Ito, kailangan natin ito. Diba? So, ganito lang din naman ang buhay. Maganda. Meron siyang lagyan dito. Tanggalin natin itong mga plastic. Eto. Tanggalin mo lang to. Diba? Parang pang-gift siya. Perfect pang-gift siya. Tsaka ito. Ito na yun. Bumili ako kasi katamtaman lang yung laki ng gla-, ng cups. Ito siya. May kasama na siyang spoon. Tsaka ito na yung cup niya. Hmm, diba? Napakaganda. Sobrang ganda. Sulit. Gagamit lahat. Kailanganin ko. And then, bumili din ako nito kasi kailanganin ko rin to. Lahat ng binili ko ay mga kailangan kong gamitin. Ito. Kailangan, kailangan, kailangan ko to. Napaka-importante ito. Ah. Magko-coffee ka. O, diba? Alam mo lang to coffee. Ano yun? Sa inside? Ano pa bang meron dito? Sa loob. Jesus. May pang-handle pa siya. Hmm. I-ano natin to. Ilalagay natin tong handle mamaya. Then, di ko alam. May pa-sticker-sticker pa siyang ice cream. Mamaya aayusin natin to. Isang piraso. Isa. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Meron ako dati. Eto yon. Kaso lang nasira na siya. Nasira na siya, di ba? Kaya gustong gusto, kaya bumili ako ulit nito dahil gustong gusto ko to. Kaso lang nasira na to. Kaya ito. Eight. Tapos may perfume na libre. Binigay lang sa akin to freebies. Kasi kailangan ko ng glass temper para dito sa cellphone ko. Kasi tingnan nyo naman to. Ito. Plastic lang to eh, plastic. Kailangan ko siyang palitan. Kaya ito, binigay lang sa akin. Eh, thank you sa may-ari ng tindahan, sa may-ari ng shop na binilhan namin.
So, ito. Maybe dito to. Dito siguro to siya. Pasok natin to dito. Pasok. Pasok natin dito. Not sure. And then, pasok. Pagpasensya nyo ng kamay ko dahil talagang, oh, puro sira-sira na yung kamay ko. And then, ito, sticker to. Freebies sticker. Kung alam para saan to. Ano ba to? Para saan to? Hindi ko alam paano ko ba to i-design. Siguro dito to siya. Dito yan. Dito siguro yan sa taas. Ice cream. Sweet. Hi. I, hi. Dito na sa itaas. Let's see. One. Ano ba? Take this one. Then, hi. Dito, hi. Me, hi. Mm. See, hi. And then, this one. Hi, sweet. Hi, sweet.
Hi, sweet. Hi, love. Hi, love na lang. Sweet. Sweet. Oh, diba? Very nice. Nice one. I love it. Love it. Chupi Aida. So, these are all the things that I buy. So, and then, diba? Very nice one. The handle. At the handle. Baliktaran. Mm. I can with my later later. Oh. This one is very nice one. Acho, look at this. Very nice. Chupi. Mm. Very nice one. Sure. Look.